Dino Guevarra, parang kailan lang siya isang matinee idol. Kabilang siya sa isang sobrang sikat na love team noong 90s. Love team na nauwi sa totoong pag-iibigan. Kasalan na di natin aakalaing magwawakas. Dahil hindi lahat ng nakakakilig na tambalan ay nagiging happy ending sa totoong buhay. Ito ang kwento ni Dino Guevarra, ang idol mo noon. Kumusta at maligayang pagbabalik dito sa aking channel. Ang channel na tumatalakay sa mga singer at artista noon at ngayon sa tulong ng artificial intelligence at kaunting research na rin. Kung bago ka pa lang sa aking channel, isang munting request mula sa inyong lingkod. Huwag kakalimutang mag-like, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell icon para updated ka sa mga susunod kong upload. Ngayon pa lamang ay pinasasalamatan na kita. Nagsimula ang karera ni Dino Guevarra sa That'sEntertainment ni Kuya Germs. Ang show kung saan nagsisimula karamihan sa mga artista noong 90s. Dito din develop ang mga young artist noong mga panahong iyon. Mula minor roles, napabilang siya sa youth-oriented show na pinamagatang TGIS or Thank God It's Sabado ng GMA. Ito ang simula ni Idol. Mula sa nabuwag na love team na Kim Dong, short for Dingdong Dantes at Kim Delos Santos, pinares siya kay Kim. At dito na nagsimula ang love team na KimDino, and the rest is history. Ang kanyang boy next door appeal, ang kanyang trademark na mabalahibong dibdib, kasama ng kanyang charm at husay sa pagganap, ang dahilan kung bakit siya naging isa sa mga pinakakinikilalang matinee idol noong 90s. Ang kanyang presensya sa telebisyon at pelikula ay naging simbolo ng kabataan, romansa, at kasiyahan sa panahong iyon. Ang sikreto ng tagumpay ng love team na ito. Pumatok ang mga naging pelikula ng bagong love team gaya ng Ikaw Lamang at Honey My Love So Sweet. At isa sa mga dahilan kung bakit minahal ng publiko ang KimDino Love Team ay ang kanilang pagiging relatable. Ang kanilang mga eksena ay puno ng puppy love vibes na talagang nakakakilig para sa mga kabataan noong panahong iyon. Bukod pa rito, naging matagumpay sila sa pagpapakita ng purong emosyon sa kanilang mga karakter, kaya't madali silang minahal ng mga manunood. Bagamat hindi nagtagal ang kanilang tambalan, nananatili ang legacy ng kanilang love team sa puso ng kanilang mga tagahanga. Ang KimDino Tandem ay isang paalala ng simpleng kilig at masasayang alaala ng 90s na nauwi sa kasalan at eventually, hiwalayan.
Hindi tiyak kung ano ang naging dahilan ng kanilang paghihiwalay, pero isa lang ang masasabi ng mga fans nila. Masakit ito at hindi katanggap-tanggap lalo na sa side ni Kim, na napilitang lumabas ng bansa upang makalimot sa kanyang ex. Inamin ito ni Kim sa isang interview kamakailan lang. Pero gayunpaman, mukhang masaya na rin si Kim ngayon sa kanyang bagong buhay, isang palatandaan na nakapag-move on na siya. Balik tayo kay Idol Dino. Matapos ang kanilang hiwalayan, unti-unting nawala sa industriya si Dino. Kahit paminsan-minsan ay nakikita pa din natin siyang tumatanggap ng mga minor roles sa mga pelikula at teleserye, tila nag-focus na si Idol sa kanyang pribadong pamumuhay. Siyempre, normal lang na siya'y magnegosyo dahil tiyak na may naipon naman siya sa kanyang pag-aartista. Bali-balitang sinimulan niya ito sa pag-buy and sell ng mga kotse, hanggang sa pasukin niya ang mundo ng real estate. Ang legacy ni Dino Guevarra bilang isang matinee idol ay nananatili sa alaala ng kanyang mga tagahanga. Sa mga rerun ng kanyang mga palabas at pelikula, pati na rin sa mga kwento ng mga nakasaksi ng kanyang kasikatan, ang kanyang pangalan ay patuloy na nababanggit bilang isa sa mga pinakamahusay na aktor ng kanyang panahon. Si Dino Guevarra ay hindi lamang isang matinee idol, siya rin ay naging bahagi ng buhay ng maraming Pilipino na tumangkilik sa kanyang talento. Sa puso ng mga sumubaybay sa kanyang karera, siya ay mananatiling isang mahalagang bahagi ng showbiz history ng Pilipinas. Maraming salamat sa iyong panunood. Huwag kakalimutang mag-like, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell icon para updated ka sa mga susunod kong content. Hanggang sa muli.